Hello everyone! So sa ngayon, nandito po tayo sa pinakaharap na to. So nandito daw po, dito daw itatayo yung hospital ng Bitungol. So ayan, nakikimarites po ako ng maagang maaga. As in, binabaybay po natin itong San Jose Norzagaray Road. Yan. So ito po yung highway, direct, pag diniretso natin ito, papunta na po ito sa Poblacion Norzagaray. So pag nakita nyo itong kalabaw na to, kumaliwa na po tayo kasi nandito na po tayo sa Bitungol. So yan yung palatandaan pagka napunta po kayo dito. Pag nakita nyo po yung kalabaw na yan, ibig sabihin nandito po kayo sa Bitungol Norzagaray. Yan. So as in, kakaliwa po tayo dito. So sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag nyo naman po kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell po dyan sa mga gusto po, sa mga naghahanap po ng mga lupa na malay mo next time kayo na po yung makakasama ko po dito na magti-tripping po yan. Kasi andito ko po nilalagay lahat po ng mga, dito ko ina-upload yung mga murang-murang lupa dito po sa Norzagaray. So marami pa po tayo dito mga as in mga affordable po talaga siya. So mga magaganda po yung location. At saka pinaka-importante po sa lahat, yung mga binibenta po namin ay titulado po siya. So pag nakapag 30% down payment na po kayo, pwedeng pwede nyo na po siya gamitin. So ito po, ididire-diretsuhin na po natin itong maganda nilang kalsada. So kahit po nakasedan po kayo dito, mga naka four wheels, kahit naka-bike or nakamotor, so hindi po mahirap pasukin po itong property nito. So yung pinaka-transportation po dito, simula po dyan sa highways, tricycle po. Yan. So mura lang naman yung tricycle dito. Nasa minimum lang naman po sila. So ito po, makita nyo naman, wala pong mga, kumbaga mga, kung mga ano-ano mga kabahay-bahayan po dito sa gilid-gilid na mga pinagtatayo. As in, napakaganda po ng mga kabahayan po dito. Pero yung lupa po dito, mura lang po siya. At saka na, ay yung kagandahan sa lahat, hindi po siya, yung wala po siyang mga restricted. Hindi mo na kailangan ng mga milyones para makapagpatayo po ng sariling bahay, di ba? So ito po yung daan naman na ito. Pagka gusto nyo pong pumunta ng Sampol, yan, sa Sampol Market, sa Sapang Palay, dito din po yung pinaka-shortcut, yan. So, kitang-kita nyo naman, napakaganda po ng mga kabahayan dito, parang nasa exclusive subdivision na po kayo. So, dito-dito na po tayo sa area na to, as in, mararating na po natin itong yung aking pinagdadaldal na murang-murang lupa po dito. So, as in, mura siya kasi installment po siya. So, andito na po tayo sa kinakatayuan ko na ito. Ito na po mismo yung property po namin. So, ito ay 4 na ektarya. Yan. Ayan, kitang-kita niyo naman, patag po siya.
Wala po kayong makikitang bangin po dito, as in patag po siya. So dito nyo na po itatayo yung inyong dream house kasi as in tabing-tabi po siya ng kalsada. So pinaka the best, mayroon na siyang kuryente, mayroon na po siyang tubig. So pag nakapag 30% na kayo dito sa payment nyo, pwede nyo na po gamitin yung inyong lote. Yan. So ngayon, ay paunahan lang po dito sa bungad. Mag-reserve na po kayo agad-agad, char. Yes, hindi na po dapat pinapatagal yan kasi kung tatagalan nyo pa mga ilang buwan, sigurado sold out na po ito. Napakabilis lang po maubos yung aming mga property. So sa mga gusto po kumuha, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede din po kayo tumawag sa aking numero. Yan, ilalagay ko na po sa screen. Yan, so shout out po pala sa aking mga buyer. Yan, thank you, thank you, thank you so much po sa inyong pag-avail. Yan, sa muli po, ako po ang inyong Ahenteng Bisaya. Thank you so much. Thank you for watching.